Hindi talaga masabi mo na na mahirap dito sa Bicol dahil laging may ano eh, laging may ulam.
Kumanay mo.
Yan si Mama oh. <laughs>
Wala nga rin.
Yan. Ang ulam namin ngayon ay tulingan.
Wala nga rin, sulir na.
Tapos ihalo sa talbos ng bilanghoy. Tapos napakarami pa namin itong kanin. Kaya hindi masasabing hindi masasabing mahirap dito sa bahay. <laughs>
Kaliwa, liwa.
Eh no, laging laging madaming kanin, laging puno yung kaldero. <laughs> Ang gagawin nito Mama, gata.
Oo, luluno pa niyo.
Talbos ng ano, kamuting kahoy.
Umaso ng ganis. Kami ko na ganis, umayo ng tulingan, may ganis sa hindi sa
Yon. Ginataang tulingan na may talbos na kamuting kahoy.
Hmm.
Yon ang lulutuin namin. Ayun ang ulam namin ngayon. Si Mama ay isa, isa sa pinakamasarap magluto dito sa bahay. <laughs> Dito kami nagluluto.
Mapag na.
Hirap pa apuyin. Hindi mo to kailangan ng kalan. Kasi ang dami itong kahoy, daming panggatong. Saan ito pamaypay? At pamaypay. <coughs> Grabe. Mausok pero pag umapoy naman yan, tuloy-tuloy yan. Ah. Ah, lalabas tayo. Labas. Daming, ang daming mga manok ni Papa dito. Mga pangsabong yan, mga kaurag. Oh. Ayun. Ang manok dito ay nagkalat. <laughs> Ang dami pong manok dito, naka pagala-gala lang sila. Ayun pa, ang daming pangsabong ni Papa. Gandang klase.